Na kapila, guys. Yan ang bus nila. That's lang, guys. Shortcut na naman tayo. Tatlong oras lang kami nagkapila, guys. Nagkuwan din pala itong isang daanan na. Nagpa-fight na sa mga sasakyan, guys. So, dito na kami nakadaan sa kabila. Ayan. Ha? So, grabe na mga ang daanan dito. Oh, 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 oh. Padiskartehan talaga. <laughs> Wala kang madiskartehan. Kahit yung mga ambulance, <laughs> police car, wala.
Makasingit.
Hindi makasingit. Sa sobrang traffic. Oh, yung mga 6 by ba ito ng Marines? Police. Ayan o.
Traffic.
Eh, video mo sir.
Guys, baka abot na ito ng Lamsan.
Ang Lamsan ng traffic.
Kahit single na motor, hirap din makalusot. Na.
Ano, hanggang Tapayan, traffic. Maglakad na lang kayo. Ah, grabe, guys. Oh.
Maganda ito live, no?
Oo.
Kaya lang wala signal kasi.
Wala signal. Ayan, guys. So, kung ilang oras kayo maghintay, pare-parehas lang tayo. Ay, malapit pa kami sa tulay. <laughs> Kami 3 oras. Hindi natin ma-deliver ang ating mga package, guys.
Bukas na lang. Grabe yung traffic. Hanggang dito ang traffic, guys. Dito lang pala. Crossing lang, guys.